Ngayon, chinek ko, baka may naiwan tayo. Ah, naiwan natin yung hoe. Hmm. Mamaya, balikan natin yung hoe. Ito tayo sa Wizard's House. Dami pa ring resources pala rito sa area na to. Sa ibang araw, puntahan natin. Nagkaroon ng journal update. Skip ko na ito para hindi maging spoiler. Tingnan natin ang ating journal. Advancement, one hundred gold. Done. A scarecrow. Ah, nakagawa na tayo ng scarecrow. Kunin natin. Wala tayong dalang patatas para sana kay Sebastian. Saan tayo kukuha no? Kausapin natin. Ah, yes. I have predicted your arrival a long time ago. Young Marshmallow. Yun ang sabi ni Wizard. Silip nga natin. Silipin natin ang kanyang bahay. Hmm. What are you doing? I only allow those I trust to enter there. Mysterious, di ba? Ano kaya yun nandoon? Alis na nga tayo rito. Punta tayo kung saan natin makukuha yung spring onions para makakain tayo. Ayan. Dahil nakausap na natin si Wizard, open natin tong ating inventory. Tapos itong community center, makikita natin na may mga reward. Yan, marere- pag na-reward tayo, makakuha, ma-attain natin yung bridge repair. Ito yung mga tinatawag na bundles. Yan. Bawat bundle, meron siyang kailangan. Tulad nito, Spring Foraging Bundle. Horseradish. So, may hawak tayong horseradish. Pwede nating ilagay yan sa community center. O, meron pa dito. At saka ito. Parang kailangan din ata ito. Dandelion. So, madali tayong pumunta doon sa sa place kung saan merong spring onions. Para makakain tayo ng spring onions, magkaroon, ma-replenish yung ating energy. Sobrang baba, o forty-one. Where? Wala naman spring <laughs> onions dito. So, itong araw na to, wala tayong nakuhang spring onions.
Balik tayo sa ano, balik tayo sa sa farm. Babalik tayo sa farm natin.